Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakarating na nga si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla muli. Dala-dala nila ang napakaraming pasalubong na galing sa fans. In-unbox agad ito ng dalawa at napakaraming gamit na naman ang napunta kay Ate Carla na ikinatuwa din ni Kuya Jomar.
Ah. Whew, grabe. Ah, sige po. Okay lang ba? Pagpasensya niyo makasama ko, ang ingay talaga nila. Ano ginawa mo nung ano, nasa Hong Kong ako?
Wala po, nag-aral po.
Nag-aral?
May pasok naman po kami.
Ah? Namiss mo ba ako?
Sobra po kayong lahat, siyempre.
Ay. Yung tanong ko lang naman yung kung namiss mo ako.
Si Ate Joy, namiss ko din po.
Sino?
Ate Joy.
Ah, so, sa bangay nga, kasama namin yan eh. Next time siguro dapat sama ka. Pag may passport ka na. <laughs> Asikaso natin yung passport mo. <laughs> Gusto mo ba? Saan mo gusto sumama?
Kahit saan po.
Kahit saan. Pero grabe yung ano, ang daming nagsusuporta sa'yo sa Hong Kong. Nakatampo rin nga minsan eh. Pag may napunta sa akin, ang laging tatanong nila, asan ka, asan ka? Grabe, parang yung sagot ko, laging pare-parehas. Andun po si Carla, wala po kasing passport. Tapos, yun nga, eh, merong ano, tawag niyan, nag-aaral ka. Eh, hindi ka naman talaga pwedeng mag-absent ng halos isang linggo kasi kami dun eh. Kaya, yun.
Siyempre, nabanggit mo na rin po. Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa amin sa Hong Kong. Sana po next time magkita rin tayo. Thank you so much po. Kahit po nagpapanood lang ako ng vlog ni Kuya Rab, sobrang saya ko po. Thank you so much po sa lahat ng pasalubong. Thank you din po sa'yo, Kuya Jomar, sa pagdala.
Welcome. Ayun.
Nabalitaan ko nga po nag-iyak daw kayo eh.
Bakit? Ikaw, ang dami mong nababalitaan. Kailan mo nabalitaan yun?
Sa mga supporters po.
Kailan yun? Ah, wala yun. Ano lang talaga yun. Siguro, ano, dala lang ng ano, stress, pagod. Tapos, syempre, namiss kita.
Sige po, buksan na po natin.
Grabe naman. Di mo ba ako namiss? Wala mo lang <laughs> reply. Sige na, buksan na nga natin to. Bale to, galing talaga to sa nagmamahal sa'yo. Daming ano sila sa atin eh.
Thank you so much po.
Halos lahat para sa'yo eh. Sige, unahan na natin to. Ito muna unahan natin. <laughs> Kasi, ewan ko kung nakita mo tong, nakita mo na ba to?
Opo.
Meron kasi mga kumalat na picture na ano eh. Na <laughs> tawag dyan. Dala-dala ko to, kapatid daw to ni Jom Jom. Sige, gusto mo pangalanan.
May ipapangalan ka? Ako parang,
Kayo na po mag-isip.
ako na, ako ulit. Siguro, since babae naman to, Lala.
Napakaraming mga gamit nga ang nabigay kay Ate Carla. Meron doong mga bag, chocolate, damit, at iba pa ng mga gamit na talaga namang mapapakinabangan niya. Grabe tuwang-tuwa nga si Ate Carla pati na rin ang kanyang buong pamilya dahil palagi talaga silang minamahal ng mga supporters ng Jomcar. Blessed talaga sila.
Ako parang,
Kayo na po mag-isip.
ako na, ako ulit. Siguro, since babae naman to, Lala.
Ba't po Lala?
Ano kasi, Carla, Lala. Ano, Karkar? Gusto mo Karkar? Mas maganda yung Lala. O, Jum Jum, may Lala. Ganda, no? Okay ka ba dun sa pangalan?
Ganda po.
Sige po. Ito, tabi mo na.
Thank you po.
Sige. Ikaw, baka may gusto kang buksan. Oh, ako na muna. Dito. Sige, buksan.
Sige po.
Ba't lagi ka natingin sa akin? Namiss mo ako. Sige, tulungan na kita. Tulungan na kita.
Hala ka. Ay.
Kaya mo ba? Uy.
Skirt.
Ah, skirt.
Thank you po.
Thank you. Uy, ito, may pangalan to eh.
From Ate Rems. Thank you so much po.
Thank you po. Grabe, ano, medyo mainit pa dito sa inyo.
Ay, baby.
Uy, may binabot to. Ay, thank you. Oh. Nasaan mo na kita? Pinag-initan ka. Bakit?
Para sa'yo po yan.
Para sa ito, inabot sa akin number eh. Para sa iyo yan. Yeah. Ah?
Ay, sige po. Kunin na lang po kita ng bago.
Bago wag na, ito na lang. Sayang sa labahan. Ito, okay na to. Okay na to. Sige, patuloy mo na. Okay na ako, okay na ako.
Dress. Thank you so much po, Ate Rem. Ang ganda po.
Thank you po.
Wow. Thank you po. Ang cute.
Salamat po.
Thank you po.
Dito ko muna to si Lala ha. Oo. Ano ba nakakamiss na mag-unbox kasama ka? Oo. Sige, sige. Sige, buksan mo yan. Ako buksan na rin natin to. Tsaka bilisan natin kasi mamaya may sasabihin ako sa'yo. May surprise ako para sa inyong family. Okay?
Alam mo kung ano yun?
Ano po?
Ah, mamaya na, para surprise.
Thank you po sa nagbigay.
Sige po, salamat po.
Ano po yung surprise niyo po?
Surprise? Mamaya na, malalaman mo. Basta para sa inyo sa buong family.
Thank you so much po kay Ate Gina Lynn B. Thank you po.
Thank you rin po dito, walang nakapangalan. Pero kay Carla, salamat po. Bali, ano pala to, Carla? Couple tayo.
Grabe at lagi na nga lang may ino-open na package si Kuya Jomar at si Ate Carla. At palagi rin silang maraming blessings na nakukuha. Grabe nga at deserve na deserve talaga ito ng pamilya ni Ate Carla dahil napakabubuti nilang mga tao at lalong-lalo na si Ate Carla ay humble pa rin sa kabila ng mga nararating niya. Kaya naman patuloy talaga silang pinagpapala ng Diyos.
Lynn B. Thank you po.
Thank you rin po dito, walang nakapangalan. Pero kay Carla, salamat po. Bali, ano pala to, Carla? Couple tayo dito, ah. Gusto mo nga isukat? Ito, pares, ano, green.
Sige po.
Sukat mo nga.
Sige po. Ako na lang po.
Ako na kasi yan, ah, ganyan. Tamang tama, malamig ngayon, naghahangin. Yun. Try ko nga rin to. Kaso parang medyo maliit yata to sa akin.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Thank you po. Madalian lang ha.
Thank you so much po sa nagbigay.
Salamat po. Uy, pwede rin. Para couple tayo. Ganda, di ba?
Opo, bagay po.
Bagay. Grabe. Kahit anong isuot mo, bagay na bagay sa'yo. Pero, ha?
Thank you po.
Mas bagay tayo, di ba? Bagay tayo.
Itong jacket.
Ha?
Opo, itong jacket niyo.
Hindi nga tayo nga. <laughs> Pero yung jacket, mas maganda yung jacket. Ito, sige. Alam mo, medyo nagtatampo rin ako sa'yo eh. Kasi nung sa Hong Kong, di ka man na-reply, update ako sa'yo.
Ay, busy lang po. Kasi ayaw rin po kitang abalahin para ma-enjoy niyo naman po yung home.
Hmm? Di naman yun abala, di ka naman abala sa akin. Tsaka, mas lang hindi ako mag-enjoy pag hindi ka nag-update. Mas nag-worry pa nga ako eh, kasi di ka man lang nag-update, ang layo pa naman natin.
Hindi po, nag-chat po ako.
Uy, di ka nag-chat. Sabagay, nag-chat ka naman, kaso isang beses lang eh. Tatampo talaga ako.
Ay, sorry na. Sorry na po.
Sorry lang, tatampo pa rin ako.
Sorry po.
Eh, sige, okay na. Basta susunod ha. Dalas-dalasan mo naman pag-update sa akin. O sige na. Ewan ko kung ano to, pero mga ano yata to eh.
Thank you so much po kay Tita Rai Jem. Thank you po.
Tita Rai Jem, salamat po. Thank you rin po sa mga, ano po ba to? Tita Beng, salamat po. Uy, may ano. Ano yan? Kwintas. Ito. Ito, ano pa ba to?
Kailan po, tanggalin ko na po itong jacket.
Uy! Ah, sige ako.
Mainit po.
Mainit. O sige.
Ah, sige po. Ako na lang po.
Ako, tulungan na kita.
Sige.
Yan. Parang ang pangit ng... <laughs> Ako parang
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!